So hello guys! Welcome to my channel, Madonna TV. So for today's vlog, alright, andito tayo ngayon sa aking lugar ulit. Kung saan nakikita niyo naman guys, oh, tingnan niyo naman. Ito yung view kapag ka low tide ang aming yan, dagat. So ayan, kitang-kita guys yung butuhan. At ayun po yung island doon. Yes. Diyan sana kami pupunta, kaso lang masyadong mahangin. Okay? And then hindi kaya, tapos maalon pa. Hindi kaya ng bangka. Kahit pa yung bangkang demotor, hindi po kaya. Masyadong ano, basta. <laughs> So ayun na nga guys. Yes, relax relax naman tayo dito mga madam at mga bossing ko. So, yan, bago kakaligo ko lang eh. Yan. Dito ako nagpapatuyo ng aking buhok. <laughs> Libre kuryente, 'di ba? So, yun guys. Tingnan niyo naman yung view, oh. Eh, tada! Ayan pa, tada! Dun pa guys yung bandang ano, hot spring. Oo, 'di ba? Ayan, 'di ba? Kay ganda naman. Diba? Para akong nasa paradise. <laughs> 'Di ba? So, di kasi ako makapunta dun sa batuhan eh. Kasi baka madulas tayo. Hanggang dito lang tayo guys. Ikot-ikot, lakad-lakad. O, tingnan nyo. Masyadong mahangin guys. Grabe. Lakad-lakad.
Hello po.
Hello, hello, hello ka, hello ka, hello ka, hello. Ayan, hello. Sino ka? Si Uno, shoutout mo sila mama at papa mo, dali.
Hello. Wala.
Ay, wala. <laughs> Wala daw. So, ayan guys, thank you for watching. Please support my YouTube channel. Please do hit the like button and the subscribe button guys para lagi ko yung update sa aking mga videos.